Grabe oh, ganda ng panahon dito sa Baras Rizal oh. Paakyat tayo ng uh, Palo Alto. Yun oh. Ang ganda ng panahon, yung araw oh. Maraming aakyat ngayon. Excited ako umakyat kasi uh, saksiyan natin yung ano sa taas, yung ano yung movement, no. Yan, approaching tayo ng Palo Alto, no. Wala namang H P G. Ah, may lokal na ano. Pinaano nila yung traffic. May police na nagtatambay. So, yun.
Ay, grabe oh.
Aga mo, master, naglagari ah. <laughs> Kita kita dun ah.
Kami, hindi mo nakita?
Hindi.
Mamuti kami.
Kung naglalagari pa lang si Papa Hil, nakagawa na kami ng bahay.
Dito kayo. Lamig, grabe.
Malamig nga eh. Ako naka-long sleeve, nag-jacket pa ako.
Oo, oh, kaya nag-ano ako.
Kape.
Kaya na naman yung maingay. <laughs> Paps, dito tayo sa ano, sa kubo ni tatay. Dito na yung mga instant vlogger oh. Si Solista, si Krung Motovlog, Linti ni Sami, tsaka si Moto Pitch. May mga instant vlogger yun. Bisitahin natin yung ano. Grabe oh, ganda. Ganda ng ano oh. Uh, surrounding ng Sierra Madre. Ayan mga paps. Makikita nyo yung pag mga paps oh. Grabe, dito lang yan sa ano, Marilaque. Yun oh. Woo! Sarap, ang ganda ng ano. Ganda ng palibot mga paps. Ayan oh. Sarap ng hangin. Dito ka lang makakalanghap ng ano, sariwang hangin. Kaya pag ano, punta na kayo sa lugar na to, pangtanggal ng stress. Ayan.
Sa kubo ni Tatay Anding to mga paps. Yan dati wala pa to mga to. Ngayon dito na. Yan, yung mga ano natin mga paps sa kubo. Kainan. May parking tayo mga paps. Dito yung parking. Yung lugar na to. Ah, dito yung mga ano nila, paninda. Kung gusto nyo magkape dito meron. May ulam. Yan, may prito. Mga paps. Dinuguan. Kanin. Kaya gusto nyo mag ano, ah, magpa-relax, pwede rito mga paps. Ito. Yan. Ay! Muntik na. Harap ng ganda ng pag dito sa taas. Taas na tuktok ng bundok sa ano, harap ng kubo ni tatay, oh, mapag pa rin.
Yan.
Yan yung nakatayo na yan. Nagtanong kasi sa akin yan, kaya lumingon ako. Kung hindi nagtanong sa akin yan, dali ako.
Oo.
Yun, oh.
Ayun, no. Grabe, no. So what's up? Akin natin sa
Ano nangyari? Ako. Babae ba? Buti umalis ako dyan kanina.
Patay, buti na lang umalis.
Buti nga umalis tayo, no?
Oh, nakaupo ako dyan eh.
Tatlo tayo ni ano. Buti umihi, naihi ako. Nakatayo lang ako dyan. Basta nakatayo lang ako kanina, buti naihi ako. Sino ito? Damay ba yan? Buti nga umalis. Buti nga umalis ako dyan kanina.
Pangalawa niya na yan, ah.
Si Apple yan? Oo. Angkas ba niya yun?
Oh. Ano, tawag niyo na ng ambulansya agad.
Baka may ano. Buti umalis ako kanina. Tambay ako dyan kanina eh. Si Apple na naman. Nakatayo lang dyan kanina eh. Si Apple na naman. Ano naman si Apple oh. Nakatambay lang dyan kanina. Kaya may mga grocery.
Akin na yung ano. Oximeter. Pan! Eto. Wait lang ha. Yung isa, huwag mo gagalawin. May dugo ba yan? May dugo.
Nabali yung papis oh.
Kuya, kuya, kuya nyo lang. Layo kayo, layo kayo.
May dugo dun kanina.
Painit ito,
Bahay pala tayo.
Nadamay daw to.
Nakatayo pa naman ako dyan. Kasama kami, magkatabi dyan kami kanina. Umalis lang ako, nag-ihi lang ako. Buti ka mo, naihi ako.
Nanonood lang pala. Baka nahilo lang si ate.
Nakatayo ko, magkatabi kami dyan kanina. Umihi lang ako eh.
Nakita mo paano siya sinalpok?
Hindi, umihi nga ako eh. Papunta doon eh.
Nagpa-practice ata ng ano
Hindi, lagi dyan. Nadisgrasya na yun ng linggo doon oh. Sumemplang na rin yan. Dito yan nagtat...
Atos, lumipad.
Bilis kasi magpatakbo.
Out of balance, kinabig niya ng pakaliwa pero yung motor pa pakanan. Hindi niya naibawi yung motor. Ayun o, oh, di ba? Siya ang bumawi pa kaliwa.
Sumimplang na yan ng linggo. Simplang na naman.
Bali mo.
Yung orak ko. Ang dami ng gasgas.
Nakarang linggo kumalat na siya eh.
Oh, daming kalat na tong motor na to.
Kumalat na siya doon nakarang linggo. Kumalat na naman siya ulit ngayon.
Problema, sabi pa ng babae, nakatayo ako dyan kanina. Yung gasgas oh.
Ito pala yung tinamaan. Kakayok sila nito eh.
Buti umalis tayo dyan kanina.
Oo nga, dito dyan nga, dito na nakaupo eh.
Oo. Oo. Naihi ako eh, kaya...
Nagulat na ako eh.
Wala.
Wala ka naman na nakaraan.
Wala
Hindi ka naman nag-away nun.
yung paa yata.
Dapat ilipat mo muna yan, baka biglang may...
Warak na yung putol na eh. Kawawa yung nakatayo lang. Paalis, paalis mo eh, paalis mo eh. Hindi, baka bali yung tama yung paa.
Dati ba? Kanina ka pa?
Buti hindi, walang Baka maburay pa tuko eh.
Ano dyan sila?
Paalis na yun sila, yung babae nagabang dyan. Hindi pa nakaalis, wala na.
Hoy, Jay, nasan ka na?
Yan mga paps, yan ang ano, premyo pag ano, hindi kayo mag-iingat sa ano. Balik, balik. Ito yung balik. Pa. Tanggal yung ano, mabilis talaga takbo niya kasi pag may ma, hindi mabagal lang, hindi ito mabagal.
Dulas siya to yun.
Out balance daw, parang, di ba? Oh, oy! Gulat ka naman. <laughs>
Ay, gumilid ko eh.
Oh, gilid kayo, baka sarad kayo maano dyan.
Dito yan.
Yan mga paps, ah, pag sumagad ka, ganun talaga yung mangyayari sa'yo. Kaya ingat kayo sa part na to. Wala, ganun talaga buhay ng rider. Eh, kung maglalaro ka, ano talaga yung premium mo. Yun talaga, eh, wala eh. Kahit anong payo natin na mag-iingat, useless lang yung ano natin. Sana, ano, ah, hindi na siya ulit pa. Para hindi na magkaganon.
Mabilis ako, hindi mo makakausap.
Yun. Ride safe lang dapat, tsaka chill ride. Wala naman premium eh. Masarap kaya mag-ride ng chill rides lang kaysa sa parang hinahabol ka ni ano. Yun lang mga paps, ha? Ingat-ingat lang. Lalo na sa part na tong location na to. Ayan oh. Accident prone talaga dito eh. Lalo na pag uh, baguhan ka tapos sa rat ka. Yun. Doon ang punta mo sa portal. Dito naman, dyan ang punta mo. Magaling ka sa taas.
Kaya dobleng ingat lang para maiwasan yung mga ano, hindi nasa na simplang. Hmm. Minsan kasi nasa riders yung ano eh, yung mali eh. Pipilit ibabangking yung motor, kaya hindi naman pang sport bike, pang city driving lang, tapos sasagad. Yan talaga yung premium mo, ah, asahan mo na yun. Kasi dinidesign yung motor mo hindi pang banking, hindi pang city driving lang. Ah, ganun talaga ang buhay, kaya mas mainam pang magdoble ingat. Kasi yung hindi nga, yung nag-iingat nga, nadidisgrasya pa. How much yung hindi ka na, hindi ka mag-iingat. Payong kagulong lang mga paps.